Hi everyone! Welcome to akong YouTube channel. Dugay jud kay ko wala kay YouTube kay murag na busy ko sa Facebook. So karon kay nibalik naman ko YouTube. Welcome again. But this time sa una na mga ano na ako na mga video kay katong drama-drama pa mi niya nangarkila pa mig balay. So karon kay nibalik naman ko diri sa YouTube. Ang una na kong ipakita is ang house tour. Mag-house tour ta ninyo guys. Ako ang balay nga gipahimo sa akoang pamilya. And then mugawas ko guys, wait lang. Mugawas ko kay para makita ninyo ang the whole the whole ano niya. Sige. Mugawas ta. Atong siradaan. Mugawas ta guys. Akong ipakita sa inyo the whole. And ayan. Mao na siya. This is my house. Daghan kay suga, dako kay bell. Ayan guys, mao na siya ang tibuok. And then diri ta sa pikas na side. Um, and tara sudlo na to guys. Uban ko ninyo kay atong ang sudlon. Let's go inside. And kani akong gipahimo guys, dili lang ni siya para sa ku uh, kay para ni siya sa akong pamilya pod kay kani nga door, kani nga door diri sa kuha ni siyang manghod nga naay anak tulo ka buok. Mo ni ilaha diri nga room, ilaha na dira gila ilahi ko ba ni. Mosulod lang ta ana puhon-puhon na. Nya diri nga door kay mama. Diba? Mo na siya ang kay mother kuruku. And tapos sa taas, mao to siya ang akua. So giseparate na ko ang hagdanan dapat sa gawas kay para para pag mosulod ko di nasa sila privacy dito sa sulod. Napo ko sa kaugalingong portahan pasaka diri. Ana, let's akyat guys. Medyo taas-taas ni siya. Taas-taas pero laban lang siya. Correct. And then mosulod na ta. Let's go inside. Charang! Let's go inside. Ay, nag-live day siya. Then, pasensya na kay very kata guys. Mao na siya ang sa may zala. Mao na siya ang may sa may zala guys. Katag kay kay wala ni kalipyo karon kay giuna ang live live. Mao na siya ang zazala. Look at the zala of my mansion. The mansion na para sa kuha guys ha.
Shout out Mande family sa
Then na si James dito. And then I will pakita sa inyo the kitchen. Oh wow, the kitchen. And then the kananan.
The kitchen and the ami ref nga wa pa na impas. Oh. Among ref guys, wala pa siya na impas.
Sa first pack ni baby, Johnson's Milk Plus Rice ang love namin.
Tapos dire na ami.
Trusted na ng mga moms, pati ng mga doctor.
Wow, tubig. Og da sila mo kaon naman miro gibutan naman sa bar counter. Nay bar counter pero wala siya yung mga ano. Nanganta siya. And then the kitchenarium, lutuanan dito sa gilid. Ana, mo na siya ang kitchen. Tapos ang rooming kwartuhan. Di lang sa na side ang ipakita kay oh wala pa na niya na pilo ang habol. Oh, mo na siya mong kwarto. Ang dili nga side siya na kay ipakita kay wala pa kay butangan sa kuang mga gamit. So diri lang sa this time, mo lang sa ni tapos nanami aparador. Maka-proud. Nanami aparador, guys. Correct. Tapos and then nami attic guys, dami attic sa taas. Dili na ko ginapatulo ako mga pamangkin, kaya ako mapamangkin daghan kaayo. So let's go to sa attic. Amot lang kasi porma ni diri kay diri ni sila nagatulog na. Up somewhere down. Ano ba? And then mauna ang attic, da sila yung mga higdaanan diri. And then ang kulang ani is ang ano na lang jud, ang aircon. Pero grabe kadako diri guys ha. Wala gipalong ang electric fan. Ah. Hindi na siya ka ano guys. Lapad kay na dira pero wala dahi po sa mga pag-umangkon na nagdaanan. Tapos mo nang kami diri tanan guys, maigo gid mi tanan kay gituyo jud nako padako og taman. Pati sa kisami na adyo'y magpuyo kay daghan kay mi twenty mi kabuok guys. And then maura to. Thank you for watching sa kuang mga video. Dalayon ang Diyos. Amping mo kanunay. Correct!